Sa aking channel. Kamakailan lang naging usap-usapan sina Rodjun Cruz at Dianne Medina matapos i-upload ng aktor ang isang video na kasama ang kanyang pamilya sa Disneyland. Sa kanyang TikTok page at Rodjun Cruz, ipinakita niya ang kanilang masayang selebrasyon kasama ang isang malaking cake na kanilang binili mula sa Disneyland. Sa video makikitang abala si Baby Joaquin ang kanilang anak na nagnanais ng kainin ang matamis na cake, ngunit nang biglang gumalaw siya, aksidenteng tinadyakan niya ang cake kaya't ito'y biglang napabagsak. Dahil dito, bigla ring natapos ang video at nagdulot ito ng katatawanan sa ilang netizens sa social media. Matatandang sa Hong Kong din nag-celebrate si Rodjun Cruz ng ika thirty-sixth birthday kasama ang na malalapit na kaibigan at buong pamilya. Bago niyo panoorin ang kanilang mga videos, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Rodjun.
Let's blow, let's blow.
Blow, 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 blow.
Blow, blow, blow. Okay, close eyes. Together we blow. Close eyes. Wish. Good health, happiness.
Good health, long life. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings.
Long life. Thank you for everything.
Thank you po.
One, two, three, go! Yeah!
Ayun na nga, ang mga eksena ng pamilyang ito sa Disneyland ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal at kasiyahan. Patunay na kahit may mga di inaasahan na pangyayari, ang tunay na halaga ay ang samahan at saya ng pamilya. Kung nagustuhan niyo ang videong ito, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.